Gumanti ng magkakasunod na airstrikes ang Israel sa ilang lugar sa Lebanon na kumitil naman ng anim na katao matapos muling mag-umpisa ng palitan ng putok sa mga militanteng grupong Hezbollah. Ayon sa Israeli military, nagpaputok umano ng anim na rocket ang Hezbollah sa Metula, Israel. Malapit yan sa border ng Lebanon kung saan tatlo sa mga ito ang na-intercept nila. Inulat pa ng Israeli military ang isinagawang airstrike ay uh, nagpawasak sa mga command centers at rocket launchers ng Hezbollah sa Lebanon. Una nang iniutos ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na magpapatupad ito ng matinding hakbang laban sa Lebanon kung saan nakabase ang Iran-backed na grupong Hezbollah. Samantala, ang ginawang airstrike sa Lebanon ay nagdulot naman ng mga pangamba sa posibleng mahinto ang ceasefire. Pinabulaan na naman ng grupong Hezbollah ang akusasyon ng pag-atake sa Israel at iginiit nilang nananatili silang tapat sa ceasefire. Nabatid na ang airstrike na isinagawa ng Israel ay umabot sa tatlong rehiyon sa Lebanon kagaya ng Two Line sa southern part ng Lebanon coastal city sa Tyre at bayan ng Haush al-Sayed Ali Tabi ng border ng Syria. Iniutos naman ni Lebanese Prime Minister Nawaf Salam ang pagbantay sa border ng Lebanon, ngunit iginiit niyang hindi siya sang-ayon sa digmaan. Ang mga serye ng sunod-sunod na paglunsad ng mga airstrike ng Israel ay kabalikat lang sa muli nitong pagbibigay babala hinggil sa mga hostages na nais nitong makuha mula sa Hamas na mayroon pang fifty-nine na iba pang hawak at twenty-four dito ang pinaniniwalaang buhay pa. Maalalang mahigit anim na raan ang mga Palestinian ang napatay mula nang muling maglunsad ang Israel ng mga airstrike noong Martes taong kasalukuyan upang magbigay pressure sa Hamas na palayain na ang mga bihag nito, kasabay pa ng ginagawa ng Israel na pagpapatigil ng supply ng pagkain, gasolina at humanitarian aid sa Gaza na may tinatayang dalawang milyong Palestinian ang apektado.